Hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito na naman tayo de-deliver. Naka second load tayo guys. Ito yung mga karga natin sa pangalawang biyahe natin. Puro tubig, one point five tubig at saka may bigas tayo isang sako doon. Pangalawang biyahe na natin to guys. Kaninang umaga eh konti lang karga natin. Medyo matumal kaninang umaga. Buti na lang guys, may second load tayo. I-deliver natin to papuntang M R B. Okay guys, eh nagbaba ko dito ng Red Horse na maliit kay Ronelin, Ronelin Store. Ayan guys, oh. Maliwalag ang kalsada dito. Liwalas, ito yung mga karga natin ngayon, oh. Ang dami natin karga, mga mismo tubig ang karga ko. Tubig, saka mismo. Konting soft drinks na lang tong karga ko dito. I-deliver natin to sa M R B. Sige guys, tapusin ko na itong binaba ko ditong Red Horse na maliit dito. Baba ko muna ating cellphone. Ayan guys, tapos ko na nakuha yung bayad dito na binaba kong Red Horse ng Red Horse maliit dito kay Ronel Store. Ayan guys, yung mga karga natin, lilipat na tayo sa kabilang tindahan guys. Papunta na tayo ng M R B. I-deliver natin ito mga tubig doon, tsaka mga mismo one point five. Ito, itong bigas, idadaan natin muna to sa isang customer natin dyan sa tulay. Sige guys, paalis na tayo. Ayan guys, paalis na tayo. Lilipat na tayo ito sa kabilang tindahan. Itong bigas na ano natin, dadaan muna natin to sa doon sa tulay, sa isang customer natin. Tapos didiretso tayo sa M R B. Deliver natin itong mga tubig at mga kasalo, one point five mismo. Ayan guys, alis na tayo. Ganda yung panahon ngayon guys. Ibababa pala tayo na tubig dito kay ano, dito sa isang customer natin. Balik muna tayo. Dito na tayo. Ayan guys, naibaba na natin ang tubig ni Cheska dito. Isang five hundred milliliters tsaka three thirty milliliters Wilkins. Ngayon guys, lilipat na tayo sa kabila na naman. Diretso na tayo sa M R B. Maliwalas ang panahon ngayon guys. Maganda ang panahon ngayon. Sobrang init guys. Grabe ang init ngayon guys.
Sama natin, baba natin tong isang bigas at saka uh, sting sa bote. Dito na tayo guys. Bago tayo pumunta ng M R B. Guys, dito na tayo. Baba natin tong bigas. Bigas, baba natin dito kay ate. Bagong tindahan to. Bigas at saka sting. Eh, saglit na guys, baba natin muna ang ating cellphone kasi kukunin natin tong sting sa kabila. Baba natin tong mga sting guys. Guys, tapos na. Baba natin ulit. And guys, tapos na tayo magbaba dito kay ate. Lilipat na tayo sa kabilang tindahan. Sige guys, lipat na tayo sa kabilang tindahan. Papunta na tayo ng M R B. Pa M R B na tayo guys. Uh, ang init guys. Sarap ng init ngayon. Papunta tayo M R B. Tindahan na lang tong ano natin guys. Isang load natin. Naka second load tayo ngayon. Buti na lang naka second load tayo ngayon guys. Ilang araw na matumal ngayon guys.
Ayan guys, papunta na tayo ng M R B ha. Medyo malapit-lapit na tayo. Malapit na tayo guys. Guys, bababa tayo. Baba tayo guys. Malapit na tayo. Last na dinidelivery natin. Second load tayo. Ilang araw na matumal. Guys, papasok na tayo ng M R B. Paakyat tayo guys. Ayan guys, makulimlim nga ngayon ang panahon. Mas maganda dito sa loob, marami ang puno. Guys, paakyat tayo, malapit na tayo. Malapit na tayo sa tindahan ni Ate Cely. Guys, nandito na tayo. Guys, oh. Ay, pwede mo na pumasok. Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng M R B. I-deliver na to natin to kay Ate Cely. Sa kanya lahat tong ano. Ayan guys, oh, matataas ang building dito. Yan. Yung mga building dito guys.
Yan, mga building dito. Sige guys, baba natin na muna cellphone. I-deliver ko muna tong mga dala nating mga soft drinks na ito kay Ate Cely. Sige guys. Ayan guys, tapos na tayo magbaba dito kay Ate Cely ng one point five mismo at saka mga soft drinks. Ngayon guys, hanggang dito na lang ang ating video. Tapos na tayo mag-deliver dito. Pauwi na tayo ng bodega. Ayan guys, dito ang tindahan. Tapos na tayo mag-deliver dito. Ano, ano, mas ano masasabi mo sa deliver mo?
Yung ano doon.
Ha?
Ay, nako! Masakit sa ulo.
Ano masakit sa ulo?
Bakit di ko nakikita yung vlog mo?
Anong hindi? Nandyan lang yan sa tabi-tabi.
Hindi ko nakikita.
Nandyan. Nandyan. Naki- makikita mo yun. Sige guys, hanggang dito na lang ating video. Paki-subscribe naman ang ating channel. Comment and share. Paki-follow na din ang ating Facebook account. Sige guys, bye-bye. Hanggang dito na lang.